Hmm. Daga na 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 oh. Sige lang. Muna yung sakit. Hmm.
Gani.
Ay mga kalugit, daga na na oh. Hmm. Lugit, kamusta kayong lahat?
Bulalo.
Meron tayong customer from Cabantian, Davao City, Buhangin. Buhangin na sir, no? So ayan na, mag, ngano nang maga man imong kuko, sir?
Sobra ni cutter.
Ah?
Sobra ni cutter.
Ay, dahil sa nail cutter, halos tanan mga tao diri tungod sa nail cutter na ano jud iyang kuko ay mga nagabaranog yung mga kuko nila.
Kuno-kuno ma'am.
Mugoni. Ano. Ayan mga kalugit, daming nana to sa loob. Oh. Ang atong customer gikulbaan na Ginoo ko. Ayo pagkulba, sir.
Hmm, kalit lang sipa ba no?
Ha? Ayo pagsip, ayo ko si paa Ginoo ko, hindi kita mahuman karon bala ka dira.
Kalit lang. <laughs> Kalitan lang. Daday.
Dira ang sakit sa punta no.
Hmm. Why?
Dubayot ka, sir.
Gabi ka, sir.
<laughs> Char lang. <laughs>
Ito na.
Hmm. Daga na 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 oh. Sige lang. Muna yung sakit. Hmm.
Gani.
Ay mga kalugit, daga na na oh. Hmm. Bulalo. Bulalo. Ay mga kalugit, dagan na na kayo oh. Di ba? Murag ano lang do tulo R.
Pasmado biya na akong tiil, sir.
Ha?
Pasmado.
Sige lang, wala na kang pasmado. Ayun na, sige pag nail cutter kay para ano. Hmm. Dako oh, non. Hmm.
Ah.
Dako oh.
Tanggal na to, sir.
Secret. <laughs>
Dahil. Sakit talaga.
Mm. Hindi, relax lang sir.
Ah. Kalimot man tani.
Hubad lang sir. Sa bayo.
Pero minti ka ka sapatos si Raw. Ayan, ayan, ayan na. Ayan na, sir.
Ah? Four, foot corn. Oo, nakalimutan ko na amnesia ako.
Mm.
Foot corn. <laughs> Hindi sweet corn.
Ayan, oh.
<laughs> So yung mga kalugit, available po yan sa Sherwin Ladrido Salon, mga kalugit, no? Nagatanggal din ako ng
Ayun na pag nail cutter, sir. Ayan. Okay na? O, di ba? Huwag ka man diabetic, no? So, makalugit, punta na kayo sa Sherwin Ladrido Salon, Phase one, Block fifty-six, Lot six, Becomes Mental, Davao City. Nice lagi na.
Yan ako sa akong friend.
Sino friend? Ay, best friend mo. Mm, best friend. Kay Mark. Pila na ay? Sakit akong liog. Why nasakit mo lawas, day?
Wala man, wala mo ko nag-ano.
It's bongga-bongga.
Wala ka bugtol sa yan, no? Ano, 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 pagkuhan, jogging.
Tukusog ang tubig, ginaya lang dyan nga tulo, nang murag tulo lang gud siya. Ayan, sir. Okay na?
Magsamad na lang ang sakit.
Ha?
Wala na sa puso.
Agi niya lang na.
Pag mutubo na, sir.
Okay naman siya basta <clears throat> ang pag nail cutter mo, hindi lang siya tong ano how. Actually nindot man imo tani kuko, wala mo ginalugit. Maano na siya, sakit ba ni ingani? Hindi ko cotton niya.
Sa taas lang, no?
Taas noo kahit kanino.
Meron?
Ara gani, taga gani ko kay hindi ko kaliso. Lagi na, gikaptan ko. Makarelax na ka ani, sir. Pila kabi, pila na ni kadlaw haw?
Sabi ko na. Hindi mo ginam tubig, sir?
Ha?
Tubig?
Tubig dodoy. Ato oh. Ininit gusto mo ng gabukal anang ano. Taga si sir ininit. Ay ininit nagkarang baso. Baso na yung baso. May ganyan nagpalit na mo mineral kahapon day no.
Hmm.
Warm lang ato oh. Ito lagi sa piyak. Ikaw po.
Hmm?
Hindi warm naman ito sa piyak.
Paano na ako kung dili man din siya kuhan ba?
Ha?
Dili siya kuhan ba? Parang sa
Nalipong. Nalipong sir na.
Ay, oo, kalipungon siya. Taga isang ano, paamuya, aro, kalipungon daw. Ma'am, ipa, paano siya, ma'am? Pari, oh. Kalipungon ikaw, kagam. Ay, ginos ko, kung sa di na human, dito pa nalipong. Ano siya, ma'am? Eh, ano, ano, i-rub siya.
Sa asa ibutang?
Ay, buta sa iyang mawong. Ay, sa iyang, ano.
Oh. Ay. Alam
Iyang ka...
Sige na.
Yan daw nga anang mata na ko.
Okay. May iba nung diri ipaguman og ano, opera dira pa sila maano, ma, ma ano ba? Bisita iyang ano, iyang kamot ba. Kagina ka to opera wala siya noon. Sa wala ka noon sa gina no.
Wala. Okay man pagka man.
Nga naman na aftershock.
Hmm. Hindi naman gyapon siya sakit kay kalitan nagpa na mata.
Mas pa rin ba?
Hmm.
Mas pa rin. Lips.
Ilaps.
Dos.
Gi-on nyo ang tubig dito, day.
Sige na.
Ha?
Wala.
Wala.
Wala. Wala nyo na on?
Di man ako na kuan. Yung kuan ang mata ko ba? Yung ganyan.
Ganyan nagkumatan.
Gi sir nag-off.
Wala man ako kasi naluya.
Para ibutang.
Gi-off mo, day.
Hmm, na nakuan ko na nahilo ako ba kuan ba parang naluya na mata ko.
Gi-flashlight mo before mag-off. Gi-check mo. So mga kalugi, tapos na. Ayan.
Wala man ako parang naluya.
Ayan, hindi na sakit.
Ang mata ko, mata lang na ako ba gana.
Hindi na sakit.
Ano?
Ang ano di?
Parang
Ayan lang basta, sir, ha.
Pilikod pa.
Naa siya ibutang ana, sir.
Uh, Efficacy ay ano ng betadine.
Betadine lang.
Para maayo dayon siya. Ugma down sa bayabas para ayo dayon. So mga kalugit, thank you so much mga kalugit.